At samahang lumikha ng pamayanang payapa sa kalikasan, kabuhayan, kakanyahan, paniniwala. Siya nawa, siya nawa, siya nawa, siya nawa.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Huwebes, 4 sa buwan ng Disyembre taong 2025 para sa Bagong Araw. Ito po ang inyong tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, dating Senador Bong Revilla at siyam na iba pa pinakakasuhan ng ICI kaugnay ng flood control scandal. Rogelio Singson nag-resign bilang miyembro ng ICI. At sa kalakalan, utang ng Pilipinas umabot sa 17.56 trillion pesos dahil sa paghina ng piso. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Formal nang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pagsasampa ng kaso laban kay dating Senador Bong Revilla at sa iba pang mga opisyal na dawit sa flood control anomaly. Ito ay para sa kasong direct and indirect bribery, corruption, plunder at administrative sanctions. Inihayag ni ICI Chairperson Andres Reyes Jr. na bukod kay Revilla, kabilang din sa mga individual na inirekomenda nilang sampahan ng kaso ay sina Maynard Ngu, Carlene Villa, Gerard Opulencia, Manny Bulusan, Roel Umali, Jean Ryan Altea or Romel Umal, Jean Ryan Altea, J.Y. De La Rosa, Mrs. Patron at Carlo Aguilar. Matatandaan na kabilang si Revilla sa mga personalidad na idinawit ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara sa kanyang sinumpaang salaysay sa Senate hearing noong Setyembre. Ayon sa testimonya ni Alcantara, si Revilla di umano at iba pang mga senador at House members ay tumanggap ng kickbacks mula sa insertion sa national budget. Sa kabilang dako, binigyang diin ng abogado ni Revilla na si Maria Carissa Ginto na hindi na-isyuhan ang kanyang kliyente ng subpoena o kopya man lamang ng formal complaint laban sa kanya. Samantala, sinabi ni Reyes na magsusumite sila ng bagong ebidensya laban sa ilan pang mga individual na maaring mauwi sa karagdagang kaso para kina Alcantara, dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, dating DPWH Secretary Manuel Bonoan, dating DPWH USEC for Planning and Public-Private Partnerships Maria Catalina Cabral, dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Commission on Audit Commissioner Mario Lipana at dating Bulacan Assistant District Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagbitiw na si Rogelio Singson bilang miyembro ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ang anunsyo ay ginawa ni ICI Chairman Andres Reyes. Ang idinahilan anya ni Singson sa pagre-resign ay dahil hindi na kaya ng kanyang katawan ang matindi at nakaka-stress na trabaho ng komisyon. Ayon kay Andres, sa December 15, magiging epektibo ang pagbibitiw ng dating DPWH Secretary sa ICI, ngunit pwede pang mag-extend hanggang katapusan ng taon. Wala pang kumpirmasyon kung tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang resignation ni Singson na isa sa mga napili para pangunahan ang investigasyon sa korupsyon sa flood control projects.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, pinagbigyan ng Sandiganbayan 6th Division ang mosyon ng prosecution na i-consolidate o pagsamahin na lamang ang malversation at graft case laban kay dating Ako Bicol Representative Zaldy Co at iba pang sangkot sa maanumalyang road dike project sa Oriental Mindoro. Sang-ayon sa resolusyon, mas mabuti para sa interes ng katarungan at mas makatitipid ang hudikatura kapag pinagsama-sama na lamang ang mga kaso laban kay Co. Ngunit hihintayin pa ang pagtanggap dito ng 5th Division na may hawak sa hiwalay na graft charges. Giniit ng prosecution na pareho naman ang ugat ng dalawang kaso at posibleng magkakatulad din ng mga ihaharap na witnesses at documentary evidence sa panahon ng trial.
Kinatigan ni 6th Division Chair Associate Justice Sara Fernandez na redundant o paulit-ulit ang mangyayari kung paghihiwalayin pa ang paglilitis bukod pa sa magastos at ubos oras para sa korte at mga sangkot na partido. Naniniwala ang korte na dahil kaka-raffle pa lamang sa dalawang kaso at hindi pa nagsisimula ang trial sa mga ito, ang consolidation ay magsusulong ng mabilis o speedy resolution.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Utang ng Pilipinas umabot sa 17.56 trillion pesos dahil sa paghina ng piso. Ito at ang iba pang balita sa kalakalan sa ulat ni Shaira Gabornes.
Umabot sa 17.56 trillion pesos ang utang ng Pilipinas noong October 2025 dahil sa bagong pangungutang at paghina ng piso batay sa data ng Bureau of the Treasury o BTR. Ayon sa figures ng report, kalahati ng utang ay sa loob ng bansa at bahagyang tumaas sa 12.5 trillion pesos, habang ang utang sa ibang bansa ay umabot sa 5.52 trillion pesos. Ayon sa ahensya, nadagdagan ng utang ng 58.64 billion pesos, ngunit nabawasan naman ng 32.54 billion pesos dahil sa pagtaas ng halaga ng piso laban sa ibang pera. Dagdag pa ng BTR, bumaba ang garantiya ng utang ng 0.64% sa 344.41 billion pesos dahil may mga nabayarang utang at bumaba ang halaga ng garantiya sa foreign currency. Samantala, maaaring bumagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ng 4% ngayong taon at magsisimula lamang ang unti-unting pagbangon sa kalagitnaan ng 2026 ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sinabi ni BSP Governor Eli Remolona Jr., ito ay maaaring dulot ng binawasang paggastos ng pamahalaan at pagbaba ng kumpiyansa ng mga namumuhunan. Sinabi rin niya na ang pag-angat ng stock market at ang muling pagpapatibay ng S&P sa positive outlook ng bansa ay nagpapakita ng pagbalik ng investor confidence. Idinagdag niya pa na hindi pa tiyak ang karagdagang policy easing ngayong buwan. Inaasahan din niyang i-brief ang bagong talagang Department of Economy Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan at Finance Secretary Frederick Go hinggil sa ekonomiya. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Huling namataan kaninang alas 3 ng umaga ang low pressure area 705 kilometro sa silangan ng Eastern Visayas. Northeast monsoon ang nakakaapekto sa Northern at Central Luzon. Magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at isolated thunderstorms sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar at Samar dahil naman sa shear line. Sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon ay magiging maulap na may mga pag-ulan dulot ng amihan. Ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mahihinang pag-ulan na dala pa rin ng amihan. Ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated na mga pag-ulan o thunderstorms bunsod ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.5 hanggang 31.5 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 6:07 at lulubog dakong 5:26 ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, paglipat sa correctional kay Alice Guo posible ngayong linggo. Senador De La Rosa aarestuhin ng mga otoridad kapag lumabas ang ICC arrest warrant ayon kay SILG Remulla. At sa palakasan UP Fighting Maroons, pasok na sa finals ng UAAP Season 88 Men's Basketball.
Bagong araw, bagong balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Bagong araw, pangunahing balita.
Kinumpirma ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na natanggap na ng warden ng Pasig City Jail ang commitment order para sa transfer kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Ayon kay BJMP spokesperson Jail Superintendent J. Rex Bustinera, inihahanda na ng ahensya ang medical at laboratory examination para kay Guo. Ito umano ay standard requirement tuwing ang isang detainee ay inililipat sa ibang detention facility. Kapag na-isyuhan si Guo ng medical clearance, ito ay inaasahang maililipat ng kulungan sa loob ng isang linggo. Una nang dininay ng Pasig City RTC Branch 167 ang mosyong inihain ng kampo ni Guo na humihiling na manatili na lang ito sa Pasig City Jail Female Dormitory at wag nang ilipat sa correctional dahil umano sa banta sa buhay ng dismissed mayor.
Si Guo ay convicted sa qualified human trafficking na isang non-bailable offense at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Nag-ugat ang kaso sa sinasabing koneksyon ni Guo sa operasyon ng iligal na pogo sa kanyang bayan sa Tarlac.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Muli namang binigyang diin ng Department of Justice na wala sa mga available records na nagsasabing umalis ng bansa si Cassandra Ong. Ito ay makaraang kumpirmahin ng Malacanang na nasa bansa pa si Ong na naharap sa kasong qualified trafficking kaugnay ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Ngunit ayon kay Justice Spokesman Polo Martinez, hindi nila tukoy ang eksaktong kinaroroonan ni Ong at posible rin umano na dumaan ito sa backdoor channels palabas ng Pilipinas. Binigyang diin ng DOJ na may 1 milyong pisong pabuya na alok para sa anumang impormasyon na makakatulong para maaresto si Ong. Samantala, tiniyak naman ng PNP na pinaiigting nila ang paghahanap kay Ong at sa 50 iba pa na kapwa akusado sa qualified human trafficking. Inatasan ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang Criminal Investigation and Detection Group na paigtingin ang operasyon para matagpuan ang lahat ng suspects, ang mga ito man ay nasa bansa o nasa ibayong dagat.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, inihayag ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na arestuhin ng mga lokal na kinauukulan si Senador Ronald De La Rosa kapag lumabas na ang arrest warrant mula sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay Remulla, bahagi kasi ito ng tungkulin ng DILG. Anya, kapag lumabas ang warrant at validated na ito ng Philippine Center on Transnational Crime at ng Department of Justice o ng Interpol, walang ibang dapat gawin kundi dakipin ang senador. Matatandaan na nitong isang buwan ay hiniling ni De La Rosa sa Korte Suprema na mag-issue ng temporary restraining order para pigilan ang gobyerno na ipatupad ang arrest warrant na sinasabing inisyu laban sa kanya ng ICC. Ito ay may kinalaman sa pagkakasangkot niya sa madugong war on drugs noong Duterte administration kung kailan siya ang naging pinuno ng Philippine National Police.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, DSWD nagbigay serbisyo sa 213 persons living with HIV sa Caraga. Ito at ang iba pang mga balita sa mga probinsya sa ulat ni Shekinah Abalon.
Nagbigay ng suporta ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa 213 persons living with HIV o Human Immunodeficiency Virus sa Caraga Region ngayong taon. Ito ay matapos makapagtala ang Department of Health o DOH ng pagtaas sa HIV cases sa rehiyon. Mula 1,464 noong 2024, ngayon ay may kabuuang 2,195 positive cases na sa Caraga. 84% ng mga naserbisyuhan ay lalaki na ayon sa DSWD Region 13 ay nagpapakita ng mataas na pagkalat ng nasabing sakit sa mga kalalakihan. Kabilang sa assistance na hinatid ng ahensya ang medikal, pagkain, cash, edukasyon at transportasyon sa pamamagitan ng Protective Services Division. Naitala ang mga benepisyaryo mula sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Dinagat Islands. Sa iba pang ulat bayan, nagpataw ng 90 araw na suspensyon ang Land Transportation Office o LTO sa lisensya ng isang motorista sa Echague, Isabela matapos payagan magmaneho ang menor de edad na anak. Binigyan ng direktiba ni LTO Chief Assistant Secretary Marcus Lacanilao si LTO Regional Office Cagayan Valley Officer in Charge Geronimo Santos na mag-issue ng suspension order. Ito ay matapos mag-viral sa social media ang isang video ng minor na nagmamaneho lalo pat umuulan. Naglabas na rin ng show cause order ang ahensya laban sa motorista para magpaliwanag, lalo pat inilagay niya sa potensyal na kapahamakan ang iba pang motorista sa daan sa araw na iyon. Dahil dito, posibleng maharap sa kasong reckless driving at improper person to operate a motor vehicle ang motorista. Samantala, muling nakapagtala ng pagyanig sa Taal Volcano kaninang umaga. Ayon sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, dalawang minor phreatic o phreatomagmatic eruption sa main crater ng bulkan ang na-record. Ang unang pagyanig ay nangyari bandang alas 12:58 ng umaga habang alauna 4 naman ang ikalawa. Parehong nagtagal ng 2 minuto ang lindol ayon sa seismic at camera records. Nakuna ng pagyanig sa Daang Kastila VTDK Thermal and Lower Calauit o VTLC IP cameras. Nananatiling nasa Alert Level 1 ang Taal Volcano at mga kalapit lugar nito matapos ang nangyaring lindol. Para sa Balitang Bayan, ito po si Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Pasok na sa finals ng University Athletic Association of the Philippines o UAAP Season 88 ang UP Fighting Maroons matapos talunin ang UST Growling Tigers sa dikit na Final Four match 82-81 sa Araneta Coliseum sa Quezon City. Krusyal ang naging final three-point shot ni Terence Fortea sa huling isang minuto ng laro para makuha ang one-point lead ng defending champion. Pinangunahan ni Harold Alarcon ang koponan sa kanyang 22 points na sinundan ni Francis Nnoruka na may 19 points, 9 rebounds at 3 blocks. Hindi naman naging sapat ang 24 points ni graduating forward Nick Cabañero para mapahaba pa ang season ng UST. Hihintayin ngayon ng UP kung sino ang makakaharap sa finals matapos burahin ng DLSU Green Archers ang twice-to-beat advantage ng number 1 seed na NU Bulldogs.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Samantala, gumawa naman ng kasaysayan ang National Collegiate Athletic Association or NCAA matapos magkaroon ng foreign referee na nag-officiate sa Game 1 semifinals ng San Beda University at De La Salle College of St. Benilde. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa collegiate level na magkaroon ng isang foreign FIBA referee, si Abdullah Marzouk Ahejaila ng Saudi Arabia ang isa sa tatlong officials ng laro kasama ang dalawang local FIBA referees na sina Aaron Ray Cañete at Toti Celeste. Ayon kay Management Committee Chairman Melchor Divina ng Mapua University, ang desisyon ay batay sa naging proposal ng Samahan ng Basketball ng Pilipinas. Anya, malaking bagay ang pagbabago na ito lalo na't unti-unti nang nag-a-adapt sa FIBA rules at standards ang torneo. Sa pagbabalik ng bagong araw, pagtataas sa base pay at subsistence allowance ng military at uniformed personnel inanunsyo ng Pangulo. Manok pwedeng pamalit sa mahal na GG ayon sa DA chief. At sa ibang bansa, ilang leader ng Indonesia humingi ng tulong sa national government sa gitna ng pagbaha sa iba't ibang rehiyon.
Bagong Araw, bagong balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Magandang balita para sa Military and Uniformed Personnel o MUP. Inihayag kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkakaroon ng pagtataas sa base pay at subsistence allowance ng MUP simula sa susunod na taon. Sinabi ng Pangulo sa kanyang taped message na ito ay bilang pagkilala sa kanilang walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay sa pagprotekta sa publiko, lalo na sa mga nagdaang kalamidad sa bansa. Inanunsyo ng Pangulo na kasama sa magkakaroon ng pagtaas sa base pay ang lahat ng military at uniformed personnel mula sa Department of National Defense, DILG, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections at National Mapping and Resource Information Authority. Anya, ito ay patutupad ng tatlong bagsak kung saan ang unang tranche ay sa Enero 1, 2026, January 1, 2027 ang kasunod at ang ikatlo ay sa January 1, 2028. Simula naman Enero 1, 2026, ang subsistence allowance ng lahat ng MUP ay magiging 350 pesos na kada araw mula sa kasalukuyang 150 pesos. Ayon sa Pangulo, naniniwala ang administrasyon na ang mga nagtatanggol sa bayan ay dapat ding protektahan ng pamahalaan at gawaran ng makatarungang sahod at sapat na suporta.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, pinayuhan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang mga mamimili na ikonsidera ang ibang opsyon pamalit sa isda. Ito ay sa harap ng mahigpit na supply ng galunggong, kaya naman tumaas ang presyo nito sa mga pamilihan. Sa tala ng Department of Agriculture, Bantay Presyo, lumalabas na ang imported na galunggong sa Metro Manila ay mabibili sa halagang 280 hanggang 350 pesos per kilo, habang ang locally sourced na galunggong ay nasa 300 hanggang 400 pesos kada kilo. Ayon sa DA Chief, pataas talaga ang presyo ng GG dahil sa kakulangan ng supply, kaya naman pinayuhan niya ang consumers na tangkilikin muna ang manok. Nariyan din naman anya ang bangus at tilapia. Samantala, maliban sa GG, napansin din ng DA ang pagmahal sa presyo ng alumahan na nasa 300 hanggang 450 pesos per kilo. Posible naman anyang bumaba ito kapag dumating na sa bansa ang delayed import shipments dahil sa mga sama ng panahon sa Pilipinas at China.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isang malaking problema na kinakaharap ngayon ng bansa ang laganap na fake news. Inihayag ng Pangulo na maraming ideya ang pamahalaan kung paano ito lalabanan, subalit kailangan pa rin anya ng tulong mula sa media. Anya dapat itong pagtulungan ng pamahalaan at mga nasa pamamahayag na anya'y tunay na may kredibilidad para kontrahin ang mga walang basihan at walang katotohanang impormasyon.
Aminado ang Commander-in-Chief na kailangan ng gobyerno ang suporta at tulong ng media upang maipaliwanag sa mamamayan kung ano ang dapat na paniwalaan at hindi. Ayon pa sa Pangulo, sa una ay tila nakakatawa lamang ang mga fake news, subalit ngayon ay maituturing na itong lubhang nakapaninira.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Umapila ang ilang lokal na otoridad sa Sumatra sa Indonesian government na tulungan sila sa gitna ng nararanasang kakulangan sa pondo, pagkain at gasolina sa ginagawang relief efforts. Ito ay matapos hagupitin ng malalakas na pag-ulan at pagguho ng lupa ang Indonesia kung saan halos 800 na ang nasawi. Aabot naman sa 463 sa mga probinsya ng West Sumatra, North Sumatra at Aceh ang pinaghahanap pa rin hanggang ngayon. Pangamba ng mga leader, malapit ng maranasan ang taggutom sa iba't ibang mga lugar, lalo pat ang pagbaha at kawalan ng kuryente ay nagiging sagabal sa pagdating ng tulong. Humingi na rin sila sa Pangulo ng pagdedeklara ng national emergency.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Humihiling naman ang piskal sa South Korea ng magkasamang 15 taong pagkakakulong para kay dating First Lady Kim Keon-hee na kasalukuyang naharap sa kasong bribery at iba pa. Matatandaang nagkaroon ng isang taong investigasyon laban kay dating President Yoon Suk-yeol hinggil sa pagpapatupad ng martial law at iba pang iskandalong iniuugnay sa kanilang mag-asawa. Inakusahan ng dating First Lady ng pagmamanipula sa stock price, paglabag sa political fundraising laws at pagtanggap ng suhol mula sa Unification Church. Una na itong tinanggi ni Kim Keon-hee habang inaasahan namang ilalabas ng korte ang hatol sa paparating na Enero 28.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa Juan 3:17, isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Huwebes, a 4 sa buwan ng Disyembre taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ito po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:57.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.